Bata, patahimikin mo yung aso mo. Hinahanap ko yung anak ko eh. Baka mahuli ako.
Nawawala po bang anak niyo?
Ayan oh! Hoy! Huli ka! Sa inyo!
Fatima!
Fatima? Please? Please. Sorry. Tulungan niyo ako.
Ano nangyari? Nag-accident? Ay, Diyos ko! Ay! Bakit ba? Ano nangyari ba?
Ay! Yan yung baliw na nakabunggo sa akin kanina. Kawawa naman. Ay, gaga! Bulag yan! Huwag mo nang takpan ng mata.
Mother Ben, nag-aalala po ko sa kanya. Kawawa naman po siya. Narinig ko po, hinahanap niya daw po yung anak niya.
Dinala naman yata sa ospital nung nakakasagasa eh. Tsaka mabuti pa, ipagdasal na lang natin siya.
Pwede po ba natin siyang puntahan para makasigurado po tayo na ligtas siya?
Baby girl, baliw na naman yun. Ano ka ba? One baliw at a time lang ang dapat nating asikasuhin. Hindi pa nga natin nakikita si Noah. Maghahanap na naman tayo ng panibagong baliw.
Nag-aalala lang po ako sa kanya. Sana po makaligtas siya para mahanap niya na po yung nawawala niyang anak.
Mahina ang katawan niya at may lagnat pa siya nung naaksidente siya. Nabasag yung mga buto niya sa hita at mukhang may internal bleeding pa sa utak. Comatose na siya without any chance of recovery.
So paano yung kaya ano mangyayari sa kanya?
I'm sorry, Grace. I don't think mabubuhay pa yung pasyente through the night. And we can do operations to fix her, pero duda ko hindi na siya magigising pa. Kapatid kita and I'll tell you straight. I think it is better if we pull the plug.